Okay guys na, good morning. Welcome to my YouTube channel, Kamomoy Founder. Dito tayo ngayon sa Tadeco Road, no? Sa Purok 5. Tadeco Road Highway. Dito tayo sa palaisdaan ni Paring Jan Jan, no? Ang daming isda dito, guys, oh. Kita ninyo, napakasariwa ng nukos, oh. Nukos na puti. Saka di ba yung mga shout out sa mga nagagandahang mga cashier at saka yung mga tindero nila, guys. No. Dito sa pwesto na ito, dito matatagpuan yung mga ano, kabili ka ng mga sariwang isda talaga, no? Oh, merong ano dito.
Malalaking isda.
Oh, merong mga ano sa tawagan eh? Pandawan.
Wan.
Oh. Pandawan, guys, no? Ito. Preskong pirit.
Bangus.
Bangus, no? Oh, dito. Saka pag bumili kayo dito, pwede kayong humingi ng tawad kung nagkasala kayo. <laughs> Pero wala kayong sala, huwag kayong tumawad. <laughs> Okay guys, no. Oh, shout out pare, mga ano, mga friends sa Southern Davao.
Sa imong kuan Surigao.
Oh, Surigao.
Shout out ko sa Taga Sigaboy.
Kay kasi shout out kasi We are live in Luzon, Visayas, Mindanao, no?
Pogi niya, kumusta na mo?
Kung sa amigo pa nako nga wala, Lukon, Pasayan, Mulinaw daw, no?
Wow.
Oh. <laughs> Oh, Luzon, Visayas, Mindanao. Lukon, Pasayan, Mulinaw. Okay guys, muna ang tirador na to sa Kinilaw. Okay guys, kasi nagkataon na birthday ng vlogger ngayon. Binigyan ako ng regalo ni Janjan, no? Isang malaking karaw. Pero sabi niya, ilista lang din daw pagka-regalo. <laughs> Okay. Ikaw, anong shout out mo? Shout out sa mga suki lang, no? Okay. Shout out sa suki. Mahiya kasi sa ano. Dito guys, ang dami na, kumpleto na oh. Meron sila ditong gulay, mga lamas. Guys. Hello madam, good morning.
Hi.
Oh, good morning. Oh, may mga mantika, saka no. Oh. Mga lamas. Kumpleto na. So, arat na. Punta na kayo dito, no? Kumpletong kumpleto. Saring-sariwa yung mga tinda dito, guys. Saka sariwa din ang listahan ko dito. <laughs> Ha? Aka na lang isa nya. Kuha na lang isa para unsa man na sugba na lang siguro. Ay, ana na lang siguro na ready to sugba. Ana oh.
Okay guys. So, dito lang. Basta isda ang pag-usapan dito kay Jan Jan.
Paring Jan Jan ang Southern Davao.
Paring Jan Jan ng Southern Davao. Napakamura at napakasarap na isda ang maiuwi ninyo sa inyong hapagkainan. Hindi lang yung isda yung masarap, yung nagtitinda, masarap din. Masarap magmahal. Ha? <laughs> Okay. Aga-aga pa. Okay. Thank you very much. And more power. Asa na to si paring Jan Jan? Ano na pilda? Tingdagan man. Okay guys, no? Okay guys. Akong i-ending. Pare! Ikaw akong i-ending, pare, kay pasalamat kay ko sa karong adlaw, pare, nga imo kong gikuan. Uy, happy birthday day. Oy. Mare akong pare, kung kinahanglan po niyo og lumber guys, doon lang mo diri kang pare. Kay oh. Kay mura lang. Matibay pa ang mga ano dito. Oh. Shout out hatong pare dia, mga suki. Okay guys, no. Mga to si paring Jan Jan. Thank you, paring Jan Jan, na more power, no? Sa atin. Okay pre, ikaw ang ilasa ko, pre. Invite sila tanan re, pre, sa imong kwan, pre. Imong tindahan, invite sila sige. Southernians.
Gusto gusto mamalit sa akong mga isda, ha? Akong Southern Davao.
Wow.
Pwede na makangyo-hangyo.
Okay.
Salamat po kayo pare sa imong pag-share sa akong mga
Yes. Basta ikaw, pre. Walang problema. Paring Jan Jan lang ang sakalam sa akin. Thank you very much.